Magandang gabi, mga kapuso! Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Umalma ang mga indigenous rights group sa sinagawang swimwear competition ng isang international male beauty pageant. Mali raw kasi ang paggamit ng mga kalahok sa tradisyonal na kasuotan ng mga Igorot. Bilang bahagi ng kanilang pre-pageant activities, swimwear competition ng isang Philippine-based international male beauty pageant, rumampa ang mga contestants mula sa mahigit 20 bansa, suot ang tradisyonal na kasuotan ng mga Igorot, ang bahag.
We wanted to showcase Cordillera. This is actually first in pageantry na magsusuot ng bahag yung mga contestants. Hindi lang siya basta sinuot. It entails knowledge.
Pero may ilang indigenous rights group ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya.
That's a very good platform sana nagkaroon ng controversy dahil doon sa pag-fold ng bahag.
Kuya Kim, ano ba ang sinisimbolo ng bahag sa ating kultura? Kuya Kim, ano na?
Ang bahag ay tradisyonal na lower garment sa maraming rehiyon ng Pilipinas noong unang panahon. Pero ang pinakasikat sa pagsusot ng bahag, ang mga kalalakihan ng Cordillera.
That represents the indigenous people. Eh. You can really identify that this represents a certain tribe.
Sa ngayon, kakaunti na lamang ang nagsusuot ng bahag araw-araw. Pero nagsusuot pa rin sila pagka special occasions tulad ng piyesta, graduation o kaya kasal. Ang bahag may wastong paraan ng paghahanda at pagsusuot nito.
Dapat po mahabang laylayan nito. Hindi po dapat nakaganon o nakaganyan. Siya kasi ang nagtatakip dito sa private part natin. Kaya dapat ganyan po. Likod naman po, style kung saan comfortable yung gagamit.
Meron kaming clearance from NCIP na pwede namin gamitin ang different bahags. Before we stage this event, kumuha tayo ng consultant natin endorsed by Department of Tourism. Na-educate na kami kung paano ang tamang pagsuot.
Meron akong sinulat na libro na kasama doon yung tamang pagsuot ng aming mga kasuotan in our contemporary time. Yung mai-involve. Binigyan ko siya ng kopya. Nagsusumamo po ako sa inyong lahat. We apologize. It's a continuous learning and culture is dynamic.
Magkakaroon kami ng live discourse so they can raise all their questions on the right platform.
Na-explain naman nila yung side nila. Willing din naman yung mga organizers natin na magkaroon ng isang forum with the elders. Doon nila mapagdidesisyonan what would be the appropriate sanctions. Makita man na meron talagang paglabag doon sa pagsusuot ng bahag na yan.
Sa ating mga katutubong kasuotan, hindi lang ang ating kultura ang nakahabi sa bawat hibla. Nakatahi rin sa bawat disenyo ang pagkakakilanlan ng nagsusuot nito.
Ang disenyong makikita sa mga bahag ng mga Igorot, nagpapahiwatig din kung saang tribo sila kabilang. Gaya nga ng mga taga-Bontoc, kung saan ang kanilang mga hinabing tela may disenyong geometric shapes na mga nakikita nila sa kanilang paligid, gaya ng tao, butiki, bundok, ulan, at bulaklak. Pagkalamig dito sa Cordillera, pagkasarap. Samantala, para malaman ang trivia sa likod ng viral na balita, i-tweet o i-comment lang, #KuyaKim, ano na? Laging tandaan, kimportante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo, 24 oras.